Hi guys! Meron akong isang potential buyer na nag-P M sa akin sa shop. Sa shop ko sa Shopee. Ang sabi niya, bakit daw zero sold mga notebook ko? Bakit daw ganon? Ah, at nagtatanong din siya kung available pa ba o may stock pa ba. May mga nag-order na dyan. Arrange ko na yung shipping and na-pick up na rin yan ng pick up courier. Kaya zero sold pa rin yan kasi hindi pa complete ang, ah, transaction o hindi pa na-order receive ng buyer kong iba. Ah, magkakaroon lang yan ng sold. Bawa, ah, one sold, two sold, three sold. Kung ma-order receive na niya pagkatapos, ah, ma-complete at ma-transfer na sa akin yung bayad o maipasok na sa wallet ko. Doon lang, doon lang magkakaroon ng, ah, sold yan. Hanggat hindi pa na-order receive at hindi pa na, ah, nare-receive ng buyer ko yung kanyang in-order at matransfer sa wallet ko yung mga bayad, talagang zero sold pa rin yan. Pero sabi ko naman sa kanya, meron pa namang stock na natitira, so pwede pa siyang mag-order.